Sir Salahuddin, magandang hapon po sa inyo, sir. Yung kapatid ninyo, ilang months na po ba siya nga andun po sa Saudi? Mga isang taon na ba?
Ma- ah, wala pa po.
Hindi pa? First time lang ma- magtrabaho abroad?
Pangalawa na po.
Yung kalagayan niya doon, sir, kamusta naman?
Dati, ma medyo mataba-taba.
Mm.
Ngayon, ah, napakapayat na po.
Sir, sinasaktan din siya ng kanyang amo.
Opo, sir.
Naisabi na din ba po to, sir, sa kanyang agency?
Opo, sir. Naisabi na po yan. Ah, sa katunayan po, magdadalawang buwan na po ako pabalik-balik po sa kanilang agency.
<clears throat> Ano po pangalan, sir, ng kanyang agency?
Eastern Overseas Employment Incorporated.
Ano po yung sabi, sir, nila, sir, nung nagreklamo kayo dun sa agency nila?
Sabi nila, gagawa nila ng paraan.
Pero dalawang buwan na, sir.
Opo, sir.
Pero wala pa rin silang may action.
Wala, wala pa rin hanggang sa ngayon, sir.
Ano po ba yung mga nakwento doon ni Ma'am Marian sa'yo regarding po sa kanyang work condition doon, yung mga usual na ginagawa niya? Ano po ba yung trabaho niya doon, sir?
Nagluluto po siya.
House helper siya doon.
Opo.
Paano siya, sir, nga sabi mo, sir, sinasaktan, sir? Parang uh, minamaltrato ba siya, sir, ng kanyang amo?
Opo, ka- kasi anong unang sinaktan po siya, sinabunutan tapos pinagugunting po yung buhok niya ng pinaiksi po, sir.
Mm. Mm. Yung amo niya ba, sir, babae, lalaki?
At tapos, babae po.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Mariam. Ma'am, kamusta po ba kayo ngayon dyan?
Pagkatapos po maglinis ng room ng amo kong babae, hindi ko po alam na tatawagin niya po ako. Tapos binatukan po ako sa ulo. Tapos tinulak po ako sa balikat.
Sinasaktan ka niya, tapos parang minamaltrato.
Opo, minumura-mura po ako araw-araw po.
Mga ilang buwan ka na dyan, ma'am, sa Saudi?
Nag
Mga seven to eight months?
Seven months po.
Nag- nakapagpa-medical po ba kayo dyan, ma'am?
Para nakapamedical po ako pero sa ikama lang ah, I D ikama lang po. Pero pag nagkakasakit po ako, naghahingi ako ng gamot sa kanila, hindi nila ako binibigyan. Tapos yung sa kontrata ko po, hindi po yun ang naging amo ko po. Binigay po nila ako sa mama niya, yung si daddy, sa kontrata ko may sarili pamilya na po. So ngayon, dalawang araw hindi na po ako nagtrabaho para maiuwi ako sa agency. Pero hindi naman po ako inuwi. Sabi ng agency, iuwi nila ako pero hindi naman nila po inuwi. Tinuturuan po nila ako. Umalis dito, pumunta ng pulis. So ibig sabihin, pagkaalis ako, ibig sabihin, saan away po ako, ako po pamabaliktad.
So, bali, ma'am, na-report nyo na ba to, ma'am, sa inyong agency dito sa Eastern Overseas Employment Center, yung inyong kalagayan dyan?
Opo, nung unang pagpunta ng kuya ko po doon, nai-report na niya po. Hanggang sa pangalawa, hanggang sa pangatlo na po nagpunta yung kuya ko doon sa Eastern po.
Ma'am Mariam, saan ka ba ngayon? Nasa employer mo pa dyan?
Nasa, opo.
O kung nandun ka na ngayon sa shelter ng mga agency?
Dito pa po ako sa employer po.
Ang ano po ba, ma'am, yung feedback ng agency sa inyo? Kung ano, dahil na sinabi niyo yung kalagayan niyo, may, may binigay ba silang action or wala?
Wala po ako. Naghihintay po ako na kunin nila ako dito pero hindi rin po ang sinasabi nila. Tatawag daw ako ng pulis. Tapos pag hindi daw ako makatawag ng pulis, lalabas daw ako. Tapos pupunta ako ng pulis, hindi nila alam na bawal na bawal po lumabas dito.
<clears throat>
Kasi pag lumabas po ako, matatawag po na run away ako.
Siya po talaga ay paulit-ulit nang humihingi ng tulong sa agency. Ngunit ang sinasagot dito nitong ni Nancy Mupak, lumabas ka na lang. Tapos pag malayo ka na sa bahay nila, tawag ka ng pulis, nine one one. Yun po yung inuutos sa kanya ng paulit-ulit na instead po na sila po ang dapat ah, mag-rescue dito sa ating O F W na nasa bingit na po ng ah, hindi magandang nangyayari sa kanya sa ibang bansa, eh talagang pinipilit po na si O F W pa rin or si Ma'am Mariam pa rin po.
So napaka walang malasakit talaga to yung kanilang
Yes po.
Yan po.
agency, no?
Opo.
Kasi nagreklamo na nga si ma'am sa kanyang kondisyon tapos tuturuan pa siya ng mali. Good afternoon po sa inyo, Ma'am Marlene Ariano.
Good afternoon po.
<clears throat> Ang pumunta na po, ma'am, yung uh, kapatid po ni Ma'am Mariam Mamalo, nga si Sir Salahuddin, dyan po sa inyong tanggapan sa agency, sa Eastern Overseas Center.
Yes,
Kasi ma'am, naghihingi na sa tulong, ma'am, kasi si Ma'am Mariam, ang grabe na yung nararanasan niya dun, ma'am, sa kanyang employer, ma'am, sinasaktan siya, ginugupitan siya ng buhok, ma'am.
yes, sir.
Tapos ma'am, medyo pumayat na nga siya, ma'am eh. Medyo mabigat na, ma'am, yung karamdaman niya dun, ma'am. Ngayon humingi siya sa inyong tulong, ma'am, na i-rescue na siya para makauwi sa Pilipinas. Pero bakit, ma'am, wala pa ka hanggang ngayon, ma'am, action yung Eastern Overseas?
Lumapit yung kapatid sa amin, sir. You know, uh, ano na po yan, na uh, ini-email na sa amin ng O W A. Ini-email ko po yan sa employer, sa agency po. Sir, correction po yung, and yung Nancy po, yun po ang secretary ng Foreign Recruitment Agency. Hindi po yun ako.
Okay.
Yung po Nancy na po yun na nag-utos sa kanya, uh, sabi, sir, alam niyo po, grabe na rin ang galit ko sa mga agency na yan. Hindi nila, lagi po ako nag-i-email. Ang last email ko po, pinabasa ko pa dyan sa kapatid dito, no action has been done repeatedly, uh, email by O W A. Sabi ko ganyan sa, ano, sa F R A, sir. According to them, pinapatawag ng pulis si, ano, si Mamado just to rescue ng pulis. Malaman, kasi sir, violation daw po. It is a violation against the uh, Foreign Recruitment Agency just to go there and, and get the applicant po.
Pero ma'am, mali din yung F R A, ma'am, kung yung applicant yung magtatakbo kasi maging S K P pa yung uh, O F W natin.
Hindi po naman, sir, hindi po yung
Mas lalo pa maging sa peligro buhay ni ma'am kung lumayo siya dun sa employer, eh baka mas nasaktan.
attorney.
Eh dapat, ma'am, ginawa ng F R A is sila makipag-coordinate doon sa mga Ministry of Labor nila or mga kanila mang local police doon. Sila yung mag-coordinate. Hindi dapat nga yung biktima pa, which is yung O F W natin, yung mag-coordinate. Eh, in the first place, it is the primary liability ng F R A and Yung joint and solidary liability ninyo din, ma'am, ng Eastern Overseas. So kung ano man yung kapalpakan na ginawa doon ng F R A, ma'am, sa ating O F W, in the end, ma'am, kayo di managot dito, ma'am. Kasi kayo yung counterpart dito. You are jointly and solidarily liable under yan sa Department of Migrant Workers Act. Kaya, ma'am, kailangan kausapin nyo din ng maigi, ma'am, yung counterpart din doon ng F R A, ma'am.
D M W.
Otherwise, ma'am, kayo di mayayari dito, ma'am. Kahit sabihin pa natin, ma'am, nga on your part, hindi kayo naging negligent. Pero kung yung F R A na counterpart yung naging negligent sa ating O F W, kayo pa rin, ma'am, maging solidarily liable with them. So ngayon, ma'am, ito naman ma-request namin. Ang coordinate kayo, ma'am, sa inyong F R A nga gawa ng paraan to, ma'am. And also, i-keep in touch kayo sa O W A para ma-rescue na natin to si Ma'am Mariam.
Every ano po, tinatawagan ko just to monitor her condition.
Ngayon lang po ninyo ah, tinatawagan si Mariam kasi may nangyari na po sa kanya eh. Eh dati-dati wala, wala kayong monitor sa kanya, ma'am.
Hindi.
Di ba ma'am, sabi ko sa inyo ma'am, nung pumupunta ako sa inyo, sabi ko wag na natin paratingin na pang, makapunta pa ako ng pangatlo sa inyong opisina kasi pag pumunta ako ng pangatlo diyan, may mararating tayo na mga ibang ano na, usapin na. Ito na po yun ma'am, sinasabi ko sa inyo.
Sa iyo ang lahat ng email ko.
Ngayon ma'am, magdadalawang buwan na po ma'am na wala pa rin kayong aksyon.
Mar- yung email ko yan,
Kaya humihingi na po ako ng tulong sa Raffy Tulfo po ma'am. Mali-mali pa yung tinuturo nila sa kapatid ko. Ah. Sabihin pa naman nila na aalis yung kapatid ko doon sa tinutuluyan niya. Tapos pag malayo na daw, ah, tatawag ng pulis.
hindi ganon. Tumawag.
Ah, message pa po sa akin si ma'am na yung taga-E F R A sabi niya, ah, ah, hindi po nila maasikaso kasi nagbabakasyon po yung... Tama ba yun sir na i- si Ma'am Marlina po?
Sino nag-message inyo niyan? Siyempre, kahit ma'am, mga kabakasyon man or ano, ma'am, dapat ma'am, may karelibo yan.
Oo.
Ma'am, hindi man pwede, mga porket nagbakasyon man kayo or ang F R A, papabayaan nyo ng O F W.
Sir, alam, at, at, at,
Ngayon, ma'am, ito, Ma'am Marlina, masabi namin, we have evidence here, no?
okay, okay.
Yung communication nga, tinuturuan pa talaga ng F R A itong si Ma'am Mariam nga gumawi ng mali eh. Nga pinapatakas, punta ka sa ano, yung, alam mo yun, which is mali. Ngayon, Ma'am Marlina, it's already been two months na lumapit sa inyo si Sir Salahuddin. And yet, wala pa rin action na maibigay tulong mismo yung Eastern Overseas Agency. So, ano po yung purpose na, na exist pa kayo kung hindi niyo lang matulungan itong O F W natin? Alam niyo naman pala nga may kalagayan sila kasi nag-coordinate sa inyong kapatid, yung pamilya.
Sir,
And yet, wala pa kayo kayo action. Lagi na binabato sa F R A. Hindi naman pwede ganyan. Kasi you are jointly liable with them. So, dapat gawan niyo ng paraan. Otherwise, ma'am, kung ganyan kayo mga medyo passive kayo and pinapabayaan yung O F W nyo, yung patunguhan nito, masya-shutdown talaga yung inyong agency. Irereklamo natin sa O W A itong agency mismo para naman nga maimbestigaran sila.
Ah,
Tapos kung yun nga, very negligent sila sa kadaming lapses sa O F W, sir, ipapasira na sila.
Attorney Sherilyn, good afternoon po sa inyo.
Magandang hapon, Attorney Jetro.
Itong F R A niya, ma'am, tinuturuan pa siya gumawa ng mali. Na tumakas daw sa employer niya, tapos uh, saka tumawag naman po yung mga ganyang bagay, ma'am, nga mas mapapahamak pa yung buhay niya. So kanina kausap namin din itong si Marlena Riaño, yung agency dito, yung P R A, Eastern Overseas Employment Center, of which na oh, two to three times mo na sir na pinuntahan, no?
Opo.
Mga t- daw tatlong beses na pinuntahan agency, pero wala wala pa ring action. Lagi lang sinasabi nga ay ang tutulungan, tutulungan, pero it's already been two months, ma'am, wala pa ring action.
Oo, ginagawa namin ng paraan, sabi niya.
Ang sana ma'am mapapatulong na sana sa O W A, ma'am, para mapabilis sana ma'am yung pag-rescue at saka pagpa-repatriation, ma'am, ni Ma'am Mariam.
Kausap na po namin yung aming welfare officer po, no, si uh, Well Jack Arroyo ng Riyadh. Ah, actually, tinatawagan niya ngayon ng Foreign Recruitment Agency, kaya lang po, walang sumasagot ngayon kasi po ngayon uh, is uh, prayer day po nila kasi pag Friday sa Riyadh or sa Saudi, no, para siyang Sunday. Ah, kasi, ah, so but, ang kinumit po sa atin ni uh, Well of Jack Arroyo, ito po yung aming well of na uh, napakabilis kumilos, ay talaga ipapapull out niya po, no, si Mariam. So pag nagbitaw na rin po ng salita kasi si Well of Jack, sigurado na po yun. So Mariam, ela kayo sa Lahuden, huwag ka mag-alala Mariam. Ah, yung sinabi nga ni Attorney Jetro kanina, saka nakita ko yung facts, grabe eh. Hindi po makatao, Attorney Jetro, na yung ginagawa sa ating kababayan. Kaya ito po ay isasend din namin itong video na ito mismo po sa aming well-off officer. And then etong P R A, tulad ng sinabi mo, no, Attorney Jetro, no, ah, dapat responsibility talaga nila ito, no?
Mm.
So dapat sila nakikipag-negotiate po sa employer at hindi yung ating O F W. Tama po si Mariam. Kasi once na lumabas po siya ng bahay ng employer, i-report po siya as runaway. So mababaliktad pa siya. So tama yung ginagawa mo, Mariam, na huwag sundin yung maling uh, sinasabi sa iyo ng uh, representative ng Foreign Recruitment Agency mo. So uh, O W A Riyadh will be working on your case at gagawin lahat po na ating well-off officer para po mai-pull out po kayo kaagad po.
Ano po ba yung pwede, ma'am, na sanction dito, ma'am, sa negligent na ang uh, P R A, ma'am? Kasi hindi nila in-actionan, hindi nila tinutulungan yung mga O F W, ma'am.
Actually, Attorney Jetro, that's why we encourage po our O F Ws na pag umuwi po sila dito sa Pilipinas po, ay magsampa po sila ng demanda po sa Department of Migrant Workers kasi importante po yung kanilang paglalakad po eh. Uh, without the written statement po at hindi sila atin ng mga hearings, uh, hindi po natin ma-make sila liable po kasi importante talaga isalaysay nila what happened at kung saan po naging negligent yung mga Philippine Recruitment Agency po.
Okay. Pwede po ba siya, ma'am, makapasok sa mga financial assistance for a distressed O F W po, ma'am?
Yes po, yes po. Uh, sisiguraduhin din natin yung Attorney Jetro na makakapag-avail po siya ng lahat ng available na financial uh, assistance na pwede niya po makuha po sa D M W and then pati po sa O W A.
Ayan po. Attorney Sherilyn, maraming salamat talaga sa mabilis na aksyon ng O W A lagi at sa tulong ninyo sa ating mga O F W para makapauwi po sila ng safe at ligtas po sila. Thank you po, Attorney Sherilyn.
Welcome po, Attorney Jetro.
Wag na wag kang alis diyan. Yung tinuturo nila sa iyo, wag, wag na wag mong gagawin yon.
Opo.
Sinabi ko rin sa iyo yan kagabi.
Opo.
Alagaan mo ang sarili mo diyan.
Kuya, maraming maraming salamat. Hindi po ako pinabayaan. Maraming maraming salamat. Mahal na kita.
Ingatan mo lang ang parati sarili mo diyan. Ah, ayun, ah, hintay ka na lang diyan ng ano, ah, kukuha sa'yo ng taga-O A.
Pero po,
Magpakatatag ka lang, ma'am. Ang magre-rescue na po sa inyo yung O W A, ma'am. Kasi ang binigyan tayo ng assurance, ma'am, ng Director for Operations na si Attorney Sherilyn Malonzo ng O W A, ma'am.
pinag...
Sige po, ma'am. Mag-ingat po kayo lagi, ma'am.
Pero pag
And uh, God bless po.
maraming salamat po.